Sa sobrang excited nga ay lumipad na ang mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao sa L A dahil kabuwanan na nga ng girlfriend ni Jimuel. Gusto nga ay present sila pag lumabas na ang kanilang unang apo. Agad nga niyakap ni Manny at Jinkee ang kanilang future daughter-in-law nang makita ito. Pagkalapag nga ng eroplano sa L A, agad na pinuntahan ang anak na si Jimuel at si Carolina. Excited grandparents na talaga mula Pinas to L A ay pupuntahan. Napaka mapagmahal nga sa anak at future daughter-in-law nila. Maraming nagsasabing napakaswerte ng baby na ito dahil nasa tiyan pa lamang. Kitang-kita at ramdam ang pagmamahal ng lolo at lola. Ang swerte nga ni Jimuel sa kanyang mga magulang. Ang laki-laki nga ng tiyan ng girlfriend ni Jimuel Pacquiao, kaya naman nakyutan hawakan ni Manny at Jinkee ito. Malapit na nga lumabas at ngayong November lalabas si baby girl. Si Manny Pacquiao sa hindi gumaganang escalator dumaan at buhat pa ang mabigat na luggage ni Jinkee. Sanay na sanay nga sa ganitong pagbubuhat, napakalakas pa ng katawan. At kasunod nga si Jinkee bumaba at dito rin dumaan. Sanay nga sa hagdanan ng couple, pampatibay nga rin ito ng kanilang katawan. Kaya naman sa kanilang mansyon sa GenSan, hagdanan walang elevator. Excited na excited na talaga sila para sa kanilang unang apo. Tiyak ang daming pasalubong sa kanilang daughter-in-law at magiging apo. Kahapon nga lamang sila umalis ng Pinas at finally arrive in the U S na.
Sir, sana bumalik kayo ng ano, physical Asia, sir.
Physical Asia.
Ako, ako, ako.
Sikat na sikat ang couple na Manny at Jinkee, lalo ngayon sa T V show na kabilang si Manny na Physical Asia. Ang saya nga na chikahan ng mag-asawa habang sila'y naglalakad. At syempre palaging hawak kamay. Nagpa-despedida nga muna ang mag-asawa sa GenSan bago dumiretso sa flight nila pa U S. Mahaba nga ang flight time to U S from the Philippines. Malalakas nga sila at kayang-kaya pa rin ang pagta-travel sa iba't ibang bansa kahit malalayo ito. Napaka-blooming na lolo at lola nga ni na Manny at Jinkee.
With the socialize. Yeah.
Si Roy Balcazar nga palagi nilang kasama, lalo na si Madam Jinkee. Kahit saan nga ng event nito ay kasama siya. Close na close nga siya kay Madam Jinkee.
Ah, Dora, oh. Where's you?
No, ano where's you?
Grabe ang
Ang saya at ingay lagi ng bahay ni Jinkee sa GenSan. Masaya siya kapag nandito ang kanyang mga kapamilya. Sila nga muna ni Manny ang nagpunta sa U S para makita ang kanilang apo. At excited na rin sa Pilipinas kapag lumaki na ito ng kaunti.
Video ta ka be? Orange. Sa You love orange.
Si Queenie naman nga ay naiwan muna sa GenSan dahil nga ito ay may sakit. Nausuhan nga kasi ito ng flu kaya naman for safety ng buntis at si baby ay hindi muna sumama sa L A. Si Israel naman ay kasama ni na Jinkee at Manny at excited ma-meet ang kanyang pamangkin.
Ay, di mo na yung shower. Black ka.